Sa MediaCon ng What's Wrong with Secretary Kim na pinagbibidahan nina Paulo Avelino, sinabi nilang nagugulat pa rin sila ngayon dahil sa nabuong chemistry na kinagigiliwan ng fans. Ano naman kaya ang nagustuhan nila sa isa't, sa isa't isa bilang magkatrabaho? Pasok, KimPau!
Paulo, syempre, um, ano siya, um, sobra siya, <laughs> pogi siya. <laughs> Kyokta. <laughs> Ano siya, um, very, alam niya yung ginagawa niya. Very, ano siya, consistent sa trabaho. And then, parang we, we share the same passion when it comes to work. Tsaka parehas kami ng gusto. So nakakagulat na parang merong parang boy counterpart ko na, eto, bilisan na natin, gawin natin maganda, o ganyan. So parang parehas, na low-bat version ko.
Na ano, na low-bat. Boy, counterpart na na low-bat.
Oo, pero isa lang yung gusto namin. Pero ano, siya yung ano, low-bat version. Pero ako yung high energy version. So parang nakaka-amaze na may makakita ng boy version mo, which is siya. Sabi, <laughs> sabi ng ano, pero tinukso ko yung sarili ko, weird. Pero yun, um, nakakatuwa makatrabaho ang isang Paulo Avelino. And mas nakaka-amaze kasi tinanggap niya tong rom-com na genre. So mas napahanga ko as, as, as him as an actor dahil kaya niyang gawin lahat talaga in in his best. At saka magugulat talaga kayo dito sa Secretary Kim kung ano yung mga binigay niya. Mas mas hahanga kayo sa kanya.
Yes.
Yes! Yun. Tapos yun, nakaka, nakaka-amaze and good job. And I'm happy to work again with you sa project na to.
Oh, he took on the challenge, di ba? Yes. Ikaw naman, Pao.
Ako, it's the same thing that I've said earlier. Plus, si Kim kasi what I noticed, um, especially when I first worked with her, she sets the tone of the energy of the set. So nakikita mo, pag malungkot si Kim, medyo, hindi naman malungkot lahat, pero alam mo, maluma, malumanay yung set. Pag, pag high energy si Kim, yung tone, siya talaga nagsiset ng tone ng set. Uh, lahat ng tao energized din. So parang ngayon lang ako nakakita ng taong ganun na, na kayang magpa, mag, kayang iset yung energy level ng set.
And nakaka-amaze naman din na marami yung sumusuporta sa amin dalawa, which is nagugulat talaga kami and we're very thankful, of course, sa suporta online and nakaka, nakakagulat na sa edad namin na to, meron pang nagsiship. Ganun. <laughs> Yung parang, oh, parang weird yung feeling, pero Parang salamat po. And yun, sobra kaming natutuwa and na-happy. Tapos minsan nagbabasa kami sa Twitter, ah, X, na parang, uy, oh, sabi nila, ganito ka daw, ganyan, ganyan. Tapos nagtatawanan lang naman kami. And yun, very thankful. Yun, ikaw na.
Sige, mamaya na yung second part ng question, no? What do you admire about each other? Doon muna tayo sa reaction nyo na sinuportahan kayo at minahal yung tambalan ninyo, Paulo.
Um, yes. Uh, but actually, when I was new in A B S, uh, I, I, I always wanted to work with Kim, but I wasn't given the opportunity until now, until the project we did last year. Uh, and I was very happy. And maybe one of, because not just because, not just because parang we know that Kim's a star and she's always, she's so bubbly, and parang we, we also know that she, she's maturing as an actress, but also, uh, after working with her, maybe one of the qualities that I would say is I like working with people who works fast, who works fast and knows what they're doing. And si Kim, ganun. Kumbaga,
Diba?
Yes, di ba?
Oo.
Oo, nakilala natin yung mga ibang fans na naroon, di ba?
Nandun,
Na tuwan-tuwa
Oo, 'di ba?
oo, mga KimPau.
sa atin. Ay, kayo po yung mga host ng Marisol Academy.
Sila Kimberly, si Precious, si Jaya.
Sabi nila, kaya nagpa, oo,
Ay,
Ja,
nagpapasalamat sila.
tandang-tanda na, ah.
Siyempre, eto, KimPau Universe Official, especially Prey, Par, Jara, Summer, and all beautiful members.
mamat mo. KimPau, oh, yes. Jara, yon. Kimberly, si Precious yon.
Oo. KimPau Universe yan at saka yung
Oh.
Yes.
Kim Chiu Global, siyempre si Juliet Rodriguez na nandyan din sa atin.
Ah,
And of course, Mami Amores ng Kim Chiu Global and KimPau.
yes.
Siyempre ang kaibigan natin si
Correct. Si Marcelita.
Oo, si Marcelita! Ayan, naku
Yung kay Marcelita.
<laughs>
Marcelita, magsasorry si Kuya Romel sa'yo.
Oo. Kasi after ng press con, pinalis na talaga sila, hindi na makakalapit ng press.
Talagang, oo. Oo.
Kaya umalis na rin kami, hindi natin napabati.
Ay, oo. Ay, sad.
How sad.
Oo.
Pero ang babait, uh, kasi ginawa yung press con sa labas eh, hindi sa A B S
Susunod, huwag kang mag-alala, Marcelita. Ginawa kasi nila sa mall.
Oo.
eh.
Diba? Sa, uh, oo.
Kaya anyway, Marcelita, thank you for supporting our show, Marisol Academy, and of course, si ang KimPau, no?
KimPau Universe.